Good morning mga paps, araw po ng linggo ngayon. Bago tayo lumabas ng looban namin, madalas kasi nagpapa-shoutout mga batang doormat dito sa amin. Kaya isinama ko na sa video. Let's go!
Kaya mo si ito.
Hindi.
Ay, hindi. Okay, isa lang.
Nag-video lang ako. Hindi.
Ako.
Isama ko kayo sa ano.
Ayun. Sa ano? What's up, Wowowin?
<laughs> Ayun oh.
Mga kapabs. Ayun o.
For today's videos.
For today's videos.
<laughs>
Ito, still alive pa rin po. Quezon City. Still alive pa rin po.
Sige, sige.
Oh.
Biyahe muna ako.
Ingat.
Ayun mga paps, no. <laughs> Binidyo ko muna yung mga boys. So ayan, palabas na tayo ng ano namin, looban. So bibiyahe tayo ngayong linggo. Time check, alas 5 ng madaling araw mga paps, no. So ayan, alis na tayo. Let's go.
Pagkatapos ko binidyohan, umalis na ako palabas ng looban namin dito sa amin. Kung makikita nyo, sobrang sikip, di ba? Ang tawag ko dito sa amin, village ng mga daga. Daga lang pwedeng magkasalubungan. Saktuhan lang sa isang motor. Kung mapapansin nyo mga paps, click ang aking motor, hindi kasi yung NMAX at saka Aerox dito sa daanan namin. Sa totoo lang, dapat NMAX ang bibilihin ko na motor. Kaso nga lang, naisip ko, wala pala akong pambili ng NMAX. Click na lang kinaya ng pera ko, charot lang. Alas 5 na pala ng madaling araw. Bibiyahe pala ako ng joyride. Tara, hanap tayo ng booking sa labas. Let's go! So yun mga paps, nakalabas na ako ng looban namin. Pagkalabas ko, pinasukan agad ako ng unang booking ngayong umaga, araw ng linggo. Agad-agad, pinuntahan ko na kung saan yung pick up point ng first booking ko. Babae nga pala, maya-maya pa nakarating na ako sa pick up location ni ma'am. Naligaw pa nga ako dito. Nakakatakot lang kasi sobrang dilim. Tara, silipin natin.
Kakaliwa dito? Sige po. Nagtanong ako. Fortune. Saan ba yun? Wala, walang street eh. Gamit naman ng hairnet mo. Oh, pwede po. Doon sa top box ko po. Sige ma'am, pwede na sumakay. Medyo mataas. Okay na po.
Mga ilang sandali pa, umalis na kami patungong drop off location ni ma'am. Dahil nauhaw na si Clicky, nagpagas muna kami dito lang sa Along Commonwealth. 55 pesos lang yung premium dito. Mga ilang minuto pa, pinasakay ko na si ma'am. Sabay alis na. Inabutan na kami ng liwanag pagdating sa drop off location ni ma'am. Pagkatanggal ko ng helmet niya, inabot agad yung bayad sa akin. Nag-tip nga pala ng 3 pesos si ma'am dito. Sabay ko na rin inabot yung bag ni ma'am. Salamat sa panonood, mga paps. Bye-bye.